Okay mga ka-farmers, yan. Yan yung talong natin, no. Yan ah. Ay, lawak doon, no. Yon. Tapos nag ano tayo, kalabaw na ano, pang-araro natin. Ayan, tabas naman dito. Kung nakatanim na dito, may natanim na yan. Mula doon tanim na, meron na. Yan. Kasi yung parte doon, yan, papunta doon, may mga tanim na yan doon. Hanggang sa likod. Tapos ngayon dito na naman tayo dito. May mga tanim na din dyan. Dito na lang na piece yung matataniman. Yun. Kaya napatabas muna natin. Sadsad. Sadsad na ano gamit. Sadsad na gamit. Sadsad na tabas. Ito ang gamit. Tigpas. Yan. Gamit natin tigpas. Yan. Ito yung mga partner ko, si Tora, saka si ano, Dong Tuper. Starring lagi yan si Dong Tuper. Yun. Good morning, good morning. Yan, tabas tayo, tabas. Ito yung napakasukal, no. Makita nyo nung nakaraan pa ito, grabe sukal nito. Ngayon linis na. May aigi pa pala, itudling na lang. Kasi yung nandyan, mababaw yan eh. Natutumba sa hangin. Kita nyo naman kalakas ng hangin ah. So maganda pala ito, itutudling na ano. Kasi yan, pinatraktura ko yan. Tapos butas. Ang problema, yung nagtanim, nilagay yung basal, pinatong lang nila yung tinanim. Kaya yun yung problema. Kahit anong turo mo, wala. Nilagay nila yung basal sa ilalim, hindi binutasan, pinatong lang yung ano. Eh yun, nung tumubo, tumba siya. Dahil sa ibabaw lang eh. Kaya kailangan i-monitor natin maigi. Mamaya pakita ko sa inyo kung paano sistema namin dito sa ano, itong dinadaanan ng limpya at saka doon tinanim. Okay. Traditional farming. Gamit namin ay si Carabao, Bupala. Bupala, Bupala. Bupala Soldier. Ayan. Mahina talaga yung ano ni Bupala eh. Ha? Arte ka.
Yan. Yan, ganda. Ganda ng talab. Ayos yung talab. Eh. Labas pa rin yan, pre, no? Ah, kabila ang ano. Eh! Sti!
Tang
<laughs> Paano kaya makarecover to, sir, ah? Ganyan, tapos yung puno, sir. Yan, oh. Nagkaganyan. May bunga na pa naman. You know, paano kaya ito, ah? Yan, oh. Patlang-patlang. Lawak nito hanggang doon, oh. Tapos dito din. May mga nagdili, ano pa. Nakatanim na. Bigyan mo ko ng ano, sir. Idea nito, protocol. Yan, oh. Tapos biglang haba yung ano, yung tangkay. Yan. Yan, biglang haba. Paano kaya ito, ah? Anong maganda, sir? Yun. Yun sila nag-abono. Yun si kabila din. Ito. Yun. Ito yung ano, sir, oh. Yan. Mga ganito. Bukas diliganan ito. Yun, may mga spot. Yan. Naglagay kami ng ano, kasama namin si Kagawad. Lagay kami dito sa ano ng hose. Hindi ko na video doon sa kabila ba. Oops. Dito na kami. Tripod na ito, no? Sunod.
Oo. Ang pusutan, oh, laki.
Saan?
Oo.
Ay, oo. Cute, no? Laki.
Oh.
Yan, oh. Yan, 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 yan. Laki, yak laki. Pukyutan.
Kadong daan, bato ito, madulas. Yan o. Madulas. Yan. Yan. Tubig na yan. Tapos dito. Tapos ito, delikado. Delikado. Dito pa, may naglaguslos pa dito. Up. Huwag na persahin pagbira. Ito na yung ano, ito yung Carolina Reaper na sili oh, na sobrang anghang. Yan. Ito na yung patubig natin. Ito. Ito ay ano natin. Nagkabilaan sila. 12 horsepower diesel yung ano natin. Sana magka igi na ito. Tinanggal namin ito, grabe kagastos sa ano eh, sa gasolina. Meron akong pinalit dito na ano, kape na, kape. Yun. Dalawang ano. Ito, krudo ito. Krudo. Yan. Ito krudo. Dalawa. Yan. Yan yung inano natin. Ito dito para doon. Tapos itong isa para dito yung isa. Diyan. Kabila. Yan, may nag-ano doon, gaho. Ito hindi pa nagahukan. Ito yung nagahukan na. Yan. Nagahok. Yun. Yan. Yan. Didiligan na naman ito. Yan. Dahon. Sayang yun doon, no? Hindi nadiligan. Tapos ito yung kasunod. Nauna ito sa likod. Tapos ito nakasunod. Yan. Sa kabila.
Yung doon, namumunga na yon. Yun. Ito tinanggal ko dahil gawa ng nasunog sa ano, walang pandilig. Ito puno na ito ng tanim. Yan, tapos meron pa naman taniman doon sa kabila. Tapos dito. Yan. So far ayos naman yung ano. Yan, yan, yan. Kailangan ma-maintain. Be, luto na yung ano, be. Oh, luto. Init na yung ano. Para makakape na yon sila, sila papa mo. Ito yung nilagyan natin ng ano dito. Ng bunot. Bunot. Yung ano ng ano. Kaso lang tinira ng mga aso. So, maganda talaga pag malagyan ng ganito. Gawa ng ano yung lupa, oh. Yung makina natin, oh. So ito, may mga tawag nito, may mga galing sa palengke. Diyan ko nilagay dyan para pag mabasa ko yung ano niyan dito, magiging ano, timplahan ko na lang sa fertilizer. So meron na tayong mga papaya dito, no. Yan, nagapaikot na yung papaya natin. Yan, oh. Mga red lady papaya natin nakapaikot na dito. So itong swam na to, dito tayo magtimpla nito. Tapos may motor na tayo doon eh. Dalawang makina yan nakakabit sa isang motor na yan. Dito. Laki na ng dahon, no. Laki ng dahon itong isa eh. Bye. Laki ng dahon ng isa. Yung isang talong, laki ng dahon. Yan. Ganito ang handling sa kung may ano pa sana. Ay, matigas eh.
Yes, ang lupa.
Oh.
Hindi makakapit ang ugat. Hindi makagapang, hindi makagapang.
Sobrang tigas. Dahil sa tigas, no?
Tigas.
Mamaya, anuhin natin yung mamaya. Bye. Yan yung tirador. Kilala ito sa Catanauan, no? Tirador ng mga makina yan. Expert yan sa pag-ayos ng makina.
Kalahati lang. Ay, konti lang yung isa.
Yung makina natin sa patubig na dali.
Pangkurinti.
Ano yun ba? Yung nadali nun? Yung piston ring.
Piston ring.
Tapos lahat na.
Kape.
Ang dami na, no? Pinalitan ng ano? Ano yung pinalitan kahapon?
Yung nozzle.
Nozzle. Pinalitan pa ng nozzle.
Eh, kanyon.
Tapos snacks mo na. Ito.
Baka madamay pa ang bearing nun. Eh, pinag mo yun.
Pansit ba to? Yan si Jeffrey, oh. Yan.
Kuya, wag mo na ipakita dyan.
Puta. Ha?
<laughs> Wag mo na ako ipakita.
Ah. <laughs> Ay. Yan.
Kaya po, kuya.
Ito yung aso ko, no?
Taba, no? Taba.
Ay, hindi. Hindi pala. Hindi yan sa akin. Yan si Bayo. Siya yung expert dyan. Tayo, ano lang tayo dyan. Yung assistant lang niya tayo dyan. Assistant sa kwento. Ulit si Jeffrey, oh. Oh, ayan, oh.
Nasubo, nasubo yan, nasubo.
Baka sino dyan yung mga nangailangan ng ano, ito,
Oh. Yan, siyempre, oh.
Ako magtatago-tago muna.
single. Nangailangan ng ano yan.
Pero dito, nasa likod.
Yan? Pag yan tanggalin?
Pag hindi nakalas.
Pero mga makina na mga ano ba, dali-dali mo din.
Yung,
Yung mga makina ng truck.
nadali ba ako muna ng pag-apoy?
Oo, kasi yung mga makina ano, makina ng truck yan eh. Di ba yung sa taksay?
Oo. Oh, ba?
Anong makina yan?
61.4.
6D14. O, 16 pala, ano?
Ang gamit namin sa makina sa taksay ko na Daewoo.
Daewoo.
Daewoo D6.
Ah, mga pangdam truck, no?
Pang Philippine Rabbit.
Oh.
Philippine Rabbit yun eh, Daewoo.
Daewoo. Ito si Bay sa city. Ito yung mekaniko doon sa mga bangka. Ang galing nito manisid.
Halos.
Oo, lalo na sa gabi. Oo, kita nyo naman, oh, kahit gabi. Oh, yung mga bangka dyan.
Nanisid.
Nasisid niya. <laughs> Abaw, kabay, kalinti gid eh. Oh. Ano yan? Hindi yan magic. Real ability yan eh. Talent yan eh, bay.
Oh, yan ah.
Magic hindi ka na magkakala sa mga tornilyo.
<laughs> Parang si Efren. <laughs> Si Efren Villaseñor. Ah, Senior. Yun ang tubig kahapon. Itong linya na to, ito. Ito yung kay Kuya Ruben ito. Kay Kuya Ruben. Tapos itong linya, padiretso yan sa akin dyan. Tambak dyan. Tapos ito ay ito yung i-stop ko to. Dahil ito yung tubig na to, padiretso doon sa kabahayan doon. Ang nag-control nito, ang nagbigay nitong tubig na to si Kuya Ruben. Kuya Ruben, apelyido, Pronisti ata apelyido nun. Napaka maayos na tao yun si Kuya Ruben. Tapos ito naman, yung sa akin. Nagpakabit ako doon. Yung bundok doon, no? Yun, yung may sapa doon sa ano na yan, bundok. Doon, tapos diretso yan doon. Pero doon ako sa bundok mismo nagkabit. Yan. Ang nagiging tulo naman niya ay dito yung nagiging tulo niya. Yan. Yan, higop ng makina natin. Yun nagiging tulo niya. Yan nagiging tulo niya kasi asan na yan? Makita. Makita. Yan. Ito na patubig natin, oh. Yan. Tulo niya yan. Yan. So ang ginagawa natin dito, nilalagyan natin ito ng ano, ng pataba dito. Habang nilagyan natin siya ng organic fertilizer. Habang nagdidilig ka, meron na siyang supply doon. Yan. Ito, dalawa. Yan, mga bago yan, oh. Yan. So, bakit nagkakaroon ng nutrients deficiency at saka ano? Dahil ilang beses na ito tinaniman ng ano eh. Ilang beses na ito tinaniman ng, kaya medyo pangit yung ano, ilang beses na tinaniman ng talong. Kaya ang nangyari ganun. So kailangan i-balance natin yung nutrients ng ugat para pag-absorb nung synthetic ay maganda yung ano, maganda yung pagkalat, lalo na't may zinc.
So pag ganyan kasi, imbalance, may synthetic lang tapos yung sa lupa wala, ay ayun mangyayari, mga tumba, magkaroon ng sakit, mga sunog. Ito yung mga na-spray natin ng biostimulant, no? Fertilizer. Yan, yan. So wala pa itong spray ng ano, medyo hindi pa nakatukoy dito yung mga insekto, no? Sa ano natin. Yan, ito na ano na din nila ito, na tawag nito. Yung na, anong tawag niyan, nagahukan. Ito hindi pa. Pero lulutang na ito na pag nagahukan na lahat, no?
Magaganda na, oh.
Oo. Yan. Biofertilizer ang inano natin. Tapos biostimulant para magkaroon ng magandang ano, laban. Yan. Hindi kasi pareho yung araw ng tanim nito eh. Yan. Malaki na. May wala pa bang bulaklak? Wala pang nagbulaklak, no?
Meron lalapad na ang dahon.
Ha?
Lalapad na ang dahon.
O, malapad-lapad para magkaroon ng seeding dun sa ano niya. Sa ugat. Ah, sa ugat. Sa tanim. Ah, sa tanim sa ilalim. Hindi madaling matuyo. Walang ano-ano guys. Lugi guys. Grabe. Disaster oh. Bitak pa sa iyo oh. Grabe oh. Yun oh. Wala. Sunog ang kaluluwa. Grabe. Tuyong-tuyo yung dam natin. Whew. Ayan oh. Yung mga hindi na basa ng tubig, yan yung mga resulta oh. Yan. Tapos ito yung laging nabasa ng tubig. Very beautiful. Paano na lang? Ito lang naman na area nakatubig. Ay grabe. Doon wala na talaga. Sunog na sunog na yun doon. Lugi, lugi, lugi. International lugi na ito. Pre. Grabing lugi. Yun oh, wala na talagang maasahan ng tubig.
Yung kila Ramon daw doon, ano?